Sasagutin ko lang itong nag-comment sa atin na nanghihingi ng resibo o ebidensya na kung saan daw yung pamamahiya. Ayan o, sabi niya dito ni Miss M, dapat may video dyan. Dyan mo makikita kung totoo talaga napahiya, pero kung picture lang, wala yan. Okay? So sagutin natin ito. Ito yung video ko na dyan siya nag-comment, na ang title ay ito pala yung post sa United Arab Emirates sa Khaleej Times Magazine na pinagtawanan si PBBM. Okay. So, Miss M, hindi mo kailangan ipakita ang humahalakhak na mukha ng isang tao para sabihin mong hindi ka ipinapahiya. Modernong teknolohiya ngayon, nakikita naman natin yung iba't ibang reactions ng mga tao kung alin dyan yung mapapahiya ka dahil sa kanilang mga isinulat na comment o kanilang mga clinic na mga pagpipilian na mga emoji, di ba? Merong ha ha ha, merong gulat, merong care, merong puso o pupusuan ka kung nagugustuhan ka, meron naman yung iba neutral. So, yang mga yan, kaya nga yan create sa social media kasi isa yan sa mga ginagamit ngayon sa modernong teknolohiya, sa modernong panahon para ilabas nila yung kanilang nararamdaman sa kapwa, lalo na dito sa ating presidente na siyang pinag-uusapan. Okay. So since nanghingi ka ng ebidensya, eto ang ibibigay namin sa'yo. Ito na. Ito na guys. Okay. So magbabasa po ako ha, ayon sa kaya. Ayan, si Perlita. We don't need the president to meet him here in United Arab. We don't like leader who don't know how to handle government. We love Duterte government, safe and secure. Ayan, si Luella. We don't need him here. It's just a waste of our tax money traveling abroad for what he doesn't care our country and for our OFW. Hope this man will step down. He is weak, surrounded by corrupt first lady and relatives. Ayan. Hair follicle drug test muna. Grabe ang stress na ginagawa ng bangag admin na yan. Tiis kami, Philippine Consulate, iboto ang budol na yan. Huwag na iboto ang budol na yan. We don't have time to meet him. He corrupt. We don't, ayan. So, mabilis guys tumakbo. We demand invite him again and make a drug test. Sabi, we overseas Filipino worker love VP Sara. Ayan, no. So, guys, wala akong nakikita na pabor pa sa kanya. Oh, ayaw, oy, namin ng leader.
Ayan, oh. May mga ano 'to, eh, foreigner. <laughs> Guys, mabilis siya tumakbo kaya kayo na ang magbasa. Pero ayan, oh, puro pabor ito kay Sara at ayaw nila kay PBBM. Wala pa ako diyan nakikita sa tumatakbo na comment section na pabor sa kanya. Ayan, oh, puro ano, galit o parang nagtatampo sa kanya. May I suggest instead of just airing out your concern, tag the news agency as well as so this will be brought to their attention. Ayan, pinapatag pa ang mga agencies nila. We don't need him. He is the worst president in the Philippines. Yes, because he has a lot of party to attend. Ayan. No need to meet him. We don't even feel that we have president. Sabi ni Kelly, we don't need him forever. He is the worst president of the Philippines over ever. We are not begging. Inutil ka talaga. Ayan, mabilis. Not a single one wouldn't see him anyway. They should keep their eye crying. Ayan. The comments are satisfying. <laughs> So guys, puro tawa. O, ayan, no? Puro tawa. Ayan, yung mga ano diyan, mga yung mga hindi sumasang-ayon sa ginawa kong vlog, bahala kayo diyan. Pero ayan, oh, natatawa ako sa mga comment. Pero hayaan niyo diyan mahuli, masyado ng kawawa ang Pinas dahil sa kanya. So ibig sabihin, talagang pinagtatawanan, ayan, oh, nakikita niyo naman guys kung pabor ba yan sa kanya na mga comment na yan, 'di ba? Dapat kung gusto siya ng mga taga United Arab, magaganda ang sasabihin sa dapat iko-congratulate siya o papasalamatan siya. Pero ayan, oh, nakita niyo bumabaha ng comment na hindi siya gustong ma-meet and greet ng mga tao doon, ng mga OFW. Ayan, oh, please ask his Bongbong Marcos to do drug test. So kasalanan 'to ni Miss Maharlika. <laughs> Miss Maharlika, kasalanan mo 'to. Dahil doon sa authenticated video na pinalabas ni Mrs. Maharlika, ayan na, ito na yung resulta ng ating mga OFW. Nagtampo na talaga sila sa ating president. See? Yan, mahaba yan guys. 4 minutes yan and 30 second na siyang kasya lang dito sa StreamYard. Do nakuha ko ang lahat, na-record ko siya, pero hindi talaga siya kasya dito. Pero ayan oh, we support Sara. It's okay, we are not interested to meet him. Ayun, I know it's impossible, but I hope that United asked for President to do drug test. Oh, nananawagan pa sila, tinatag pa nila yung college time.
About drug tests. Majority of the people in the Philippines implore of government for a drug test. Ayun oh, mismo. Grabe, tinatag nila yung Khaleej Times. So yan ang nakakatakot and they are speaking English. So tinatag nila yung platform na 4 million follower. Tinatag nitong ating mga kababayan na nag-call out sila ng ano, nagko-call out sila ng drug test for PBBM. 'Di ba? Yun ang response ng mga tao doon. Well, mixed, may mga ibang ano, mixed ito. May mga foreigner diyan na nakisali kung inyo lang i-zoom ng dahan-dahan. May mga naki-join diyan ng mga foreigner. So yun yung respond nila dun sa pakiusap ni PBBM na hindi sila mami-meet and greet kasi wala na daw time. So now, dito naman tayo kay VP Sara. Ito naman si VP Sara, ang caption naman dito, itong yung mastermind daw sa assassination. So dapat galit dito ang mga tao ha. Dapat galit dito dahil siyempre pagbanta ito sa highest ranking officer ng ating bansa. Pero tingnan natin ito. Tingnan natin itong ano, comment section ng kay VP Sara naman ito. Ayan. We love you, VP Sara. We love you, VP Sara. Strong to overcome. Be strong to overcome this challenging battle against the political criminals. Fight, VP Sara. You are in the hope of the rotten country where we live. You're the victim, yet throwing their shits to you. We're here for you. Fight. Ayan. We love you, VP Sara. We love Sara. Stay strong. Protect our nation. So, ayan. Hey, ayan, tinag na naman nila ang Khaleej Times. Are you the paid media in the Philippines? Fix your news and find out what's really happening here. Read all the comments from the Filipino. They are angry with the President Marcos. We need a transparent government and he needs to undergo a drug tests. Kasi ang ano nila, ang headlines ng Khaleej Times is tungkol nga sa mastermind ng assassination plot si VP Sara. Pero yan ang kanilang mga responde o mga response. The best vice president in the Philippines, Sara Duterte. Our government is overacting Marcos, the worst president. So, mabilis guys, pasensya na. We love Sara Duterte, most the Filipino, protect and support her. We love you, our VP President, Sara Duterte. Stay strong to protect our nation. Please watch the video of VP Sara, Inday Sara. She was betrayed, humiliated, used by the administration for 2.5 years. Her security details were removed almost, ayan, mabilis na guys talaga. Oops, Khaleej Times, your headline is very, very wrong. Marcos is feeling victim. Only please watch, listen to yeah, statement of VP Sara. It was the other way around. Please look back at her full statement. And she mentioned Mabilis guys. An OFW, we stand for VP Sara. We have to watch the full statement of VP Sara. We love you, VP Sara. Stay strong. Me and my whole family support VP Sara. We love you, VP Vice President. <laughs> Ang ano talaga, yan oh, tinatag nila, never Marcos again. My Vice President Inday Sara Duterte. College time, please don't bias about the news. That's all. Thank you. We love you, VP Sara. We are here to support you and necessary. Ayan, mabilis. We are praying for VP Sara. We support VP Sara. We love you, VP Sara. So, paano na yan? Ayan, oh, tinatag nila ang platform ng United Arab. Ayan, oh. May you please provide honest news than this? Just be strong, our VP. Ay, ito, eh, foreigner ito. Duterte governance is known and applauded by our countrymen. Not just by us, but also by leaders from the countries. They are tough, yet very simple. During PRRD time, people in the Philippines feel safer. Thousands of addicts surrendered. Thousands of projects have been completed. <laughs> Ayan guys, hindi ko na maano, ang bilis, pero ibang lahi yon. If Sara killed people power, Mindanao, Duterte is good. Ayan, here statement. So guys, have you seen their angry faces? Na galit na galit? Puro kay Sara, di ba? Dapat nagagalit yan ang mga tao dahil ang kanyang headlines ay VP Sara as the mastermind of assassination plot to the president. Pero tingnan mo ang comment. Meron ba dyan nagagalit? Wala. Ano, puro Sara, puro Sara. Kahit ibang lahi, VP Sara. The Vice President here and her family people or Vice President office need protection from the President. What plot are you talking about? Ayan. Please watch the full video of VP Sara and said it only then you will the logical context or why she should said that. Ayan oh, grab. So wala na guys. <laughs> Hay, nahingal ako doon. Pero ito makikita. Kaya yung mga nagagalit sa akin dyan sa comment section, sa nag-viral kong vlog, ba't kayo magagalit? Ayan ang katotohanan, no? Kahit hindi ko naman yan mga kilala ng mga tao na yan na nag-comment. O, ayan na. Sinagot ko na yung nagsabi na pahingi ng ebidensya o resibo kung talagang totoong ayaw siya ng mga tao sa United Arab. O, ayan na. So, kahit foreigner, naki-join na sa kanila. So, well guys, magising tayo sa katotohanan at tanggapin natin na ang ating presidente ay mahina. Even ako, bumoto ako sa kanya. Isa ako dito sa nagbigay ng mga tinapay-tinapay para dun sa ipon-ipon namin noon, yung meron kaming mga meeting-meeting noon at kanya-kanya kami dala ng sandwich. So, isa ako sa nagdo-donate ng mga sandwich-sandwich para lang magkaroon kami ng pagtitipon at ikampanya ang kanilang tandem. Pero ito ang sinukli, diba? So, pare-parehas naman tayo nag-sacrifice, pare-parehas tayo bumoto sa kanya.
Because of Inday Sara. Pero eto, tanggapin na natin na itong katotohanan, majority of the Filipino all over the world, hindi na nagugustuhan ang pamumuno ni PBBM. Masakit isipin na ibinoto natin siya, minahal din natin siya. Pero anong gagawin natin na hindi na talaga niya nagagampanan dahil nalilito siya because there are three president in the palace. Si Liza, siya at saka si Martin. So anong gagawin natin kundi tanggapin na lang na mahina talaga ang ating presidente. So yun lamang, maraming thank you at pasensya na sa mga nagagalit dyan. Nilabas ko lang itong resibo dahil hinamon niyo ako. So thank you for watching. Bye for now.